Hi guys! Welcome back to my channel. So, dito ta ngayon sa Kamay ni Hesus. Itutour ko kayo, samahan niyo ako guys, tara. So, papasok tayo dito for today. Kasi linggo ngayon kaya pinasyal ko ang aking mga anak. Ayan guys. Ito maganda ang view sa loob. Itutour ko kayo. Tara, tara, tara. Samahan niyo ako, huwag kayong mawawala. So, bago ang lahat, huwag kalimutan i-subscribe ang aking video. At pakipindot na rin ng bell para updated kayo sa sunod pa ang mga video. Ayan guys, dito marami mga souvenir na makikita natin na pwede niyong pasalubong sa inyong mga kamag-anak, kapatid. Yan. So marami dyan, pipili lang kayo dyan. Then, dito naman tayo guys. So, na, so mamaya na ako bibili ng bracelet kasi ang gaganda ng mga bracelet nila. So mamaya na ako bibili niyan pagka-uwi. So iikot muna tayo dito. Diyan yung mga parkingan ng mga car, meron doon palabas. Diyan naman sa unahan ay mayroong meriendahan, may mga pansit na pwedeng bilhin pag kayo'y nagugutom. Ayan, so maraming tao pumapasok dito dahil dito ay pasyalan guys sa Lucban, Quezon. Sikat na pasyalan to, Kamay ni Hesus. Ito yung Kamay ni Hesus, ito yung view niya. Then, ayan na. So, di ba, ang ganda ng view. So, yung iba naman, may simbahan din tayo dyan sa gitna. Mamaya natin iikutin.
So, dito naman guys, makikita natin ang pwede tayong mag-wish dito kapag birthday natin. Ayan. Meron siyang wish na halimbawa mag-wish kayo, tatapon lang kayo dyan ng piso. Mag-wish kayo para ano, magkatuluyan kayo sa jowa nyo. Char! At saka dito pag nagsisindi sila ng candle kapag may birthdayhan o kahit hindi naman birthday, pwede ka magsindi, magsindi ng candle dyan. Tapos diyan, yung sinasabi ko sa iyo, aakyat ka sa pinakamataas. At doon yung makikita si Jesus, may rebulto doon sa pinakamataas. Kaso nga namamagod ang mga paa, kaya hindi ako umakyat guys. Sumaambon, nabasa na si sabana namin. Nakakaakyat na kasi ako dyan sa taas, kaya hindi na ako umulit. Nakakasakit ng paa. So guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel.